Alright, uh, nandito tayo ngayon sa paanan ng bundok. Ayan, paanan ng bundok muna. <laughs> Kasi nga, subukan nating akyatin ang Daang Katutubo. Ayan, Daang Katutubo ha. Ayan, Daang Katutubo na matatagpuan dito sa Aguilar, Pangasinan. Ayan, so start na tayo. Paakyat. Nagsisimula na ang uphill. Ayan. So meron tayong mga nakakasalubong. Daang Katutubo. So kanina nadaanan natin yung anong tawag doon, yung milk tea. Ayan. Coffee shop. So doon pa lang, yun na yung start ng daan paakyat. Ayan. Minsan merong tawag doon, merong <laughs> naniningil doon sa may barangay hall. Ang problema nga lang, wala siyang resibo kung minsan eh. Wala siyang resibo. Environmental fee, naniningil sila ng environmental fee, pero walang resibo. Ayan. Yan, paakyat na. So far, kaya pa naman ng ating scooter ng one two five dito sa baba, sa paanan ng bundok. Wala pang wala pang puno na pine tree. Ah, hindi, meron na, meron na. Pailan-ilan pa lang. Pailan-ilan pa lang itong pine tree. So nasubukan natin yung ating red tricycle dati dito. Kaya naman, nakaakyat naman doon sa Mapita View Deck. Ayan.
So, eto na, medyo malayo-layo pa tayo. Ay, malayo-layo pa. Okay, dumadami na yung nadadaanan nating pine tree. Ayan, dumadami na. Tapos medyo paakyat na rin. Paakyat na rin yung daanan. Tapos nakikita ko na dito sa ating left side, nandiyan na yung mga solar, mga solar panel na malalawak. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Bibidyohan natin ng maayos mamaya. Yung tinatawag nilang solar. Yan. Yan, daming pine tree. Ay, pine tree. Yan. Marami ng pine tree dito. Yan yung hangin. Ayan. Lumalamig na rin kahit papaano. Summer ngayon. Mainit talaga. Pero dito, ayan. Oh, pugo, pugo. <laughs> May pugo na dumaan. Oh, buti na lang, hindi aso. May mga nagpapatayo na rin ng bahay dito. Ayan oh. Poste. May kontador. Dito pala sa Daang Katutubo, ang dulo niya ay yung tinatawag nilang Sitio Mapita. Ayan, Sitio Mapita. Kaya dun sa bandang view deck, ang tawag doon Mapita View Deck. Ayan. May isang sitio dito, isang village na mga I P, Indigenous People. Ayan. Indigenous People. Ay, mukhang malayo pa. Takbong forty lang tayo eh. Takbong forty. O, ayan na yung mga linya. May mga linya ng kuryente dito. Ayun, oh. Oh, wow. Ba, parang <laughs> naghihingalo na itong ating kana. Naghihingalo na itong ating scooter. Ayan, tambay tayo ng konti dito. Papakita ko sa inyo yung mga solar panel natin na, na nandito. So ayan, lapit tayo dito para makita nyo yung sinasabi ko kanina. Ayan, yung mga solar panel. Ayan oh. Close up natin. Yun. Oh, mas malaki. Mas malapit. Hanggang doon sa dulo. So malawak yan. Malawak siya. Yan. Oh. Nakatanim sa bundok, mga solar panel. Ayan oh.
Yan, yung mga solar panel sinasabi ko. So maganda yung bundok dito, ano? Maganda yung view. Ayos. Okay. <laughs> Balik tayo. Tuloy natin ang ating gala dito sa Daang Katutubo. Yan, paakyat na nga. Ay, paakyat na. Yun. Ayan, oh. Ang dami. Ang daming pine tree, maraming solar panel. Maganda ang kabundukan dito. Maganda yung view ng mga bundok. Ba, may mga bahay na rin dito ah. May mga bahay na rin dito. Oh. <laughs> Ah, hinihingal, ano? Hinihingal yung ating scooter. Yeah. Ito yung Daang Katutubo. Yan, kanina paakyat, ngayon pababa. So hindi naman siya purong paakyat. May pababa rin. Pero mas maraming paakyat. Maraming paakyat. May mga bahay na rin dito. Dumadami yung bahay dito. So, eto. Daang Katutubo. Yan. May pakurba rin. Oh, may mga sharp curve din siya. Oh. Oh, may mga bitak-bitak din na kalsada. <laughs> Ayan. Ah, bato, mabuhangin. May crack yung kalsada. Yun. Parang malapit na tayo sa view deck ah. Parang hingal na hingal tong ating scooter. <laughs> Kaya pa ba niya? Kaya naman. Takbong forty. Takbong forty. Ito na yung view deck. Ito. View deck. Ah. Kiniing, itag. Ba? May mga kiniing at itag pa sila dito. Pag diniretso mo yan, yan yung sitio Mapita. Ah.
Ito yung view deck. Pwede. May mga naglalako na dito. May mga stall na pang merienda. Ito ata. Dito ba? <laughs> Ah, dito tayo magparada. Okay. Okay. So ngayon, kagagaling lang natin dun sa view deck. Mapita view deck. Ngayon, bababa tayo dito sa daan. Ayan. So ito, extension ito ng Daang Katutubo. Ito yung part na magkokonekta doon sa Daang Kalikasan ng mga Tarem. Ayan. So yung mga kabundukan kanina na nakita nyo, yun na yung mga Tarem. Ayan. Mga Tarem Pangasinan. So ito, nagkokonekta talaga siya. Merong tulay. Makikita nyo mamaya yung tulay. May tulay doon na nagkokonekta doon sa river. Ayan. So ito, basic na basic lang kasi nga pababa. Ay, pababa. Pero parang nasunog ata yung mga damo at puno dito sa gilid, oh. Ay, speed limit twenty. Drive with care. Ayun. Alright. Pababa tayo, pababa. Yan. Ay, pababa. Ay, nasunog nga. Nasunog. Itong mga puno dito, oh. Nasunog. Yan. Mamaya meron akong ipapakita yung mga scenic view ng mga bundok.
Scenic view ng mga kabundukan dito sa Daang Katutubo. Ayan. Oh, yan, may mga pine tree ulit tayo dito. Ayan na, oh. Ayan na. Nakikita ko na yung mga tuktok ng bundok. Pero natatakpan pa eh, natatakpan. Ayan, may mga bahay na rin dito. May mga structure. So ayun yung daan, yung kanto na rough road na nadaanan natin kanina. Yun yung daan na pupunta doon sa mga solar panel. Ayan. Yung planta ng solar power. Ayan. So meron pa dito. Ayan. Ayan oh. Solar power. Ayan, pababa pa rin. Ayan oh. Maganda. Maganda ng view. Sana nakikita nyo. Ganda ng view oh. Mamaya magpicture tayo dito. Yan oh. So yung bundok na yan, parte na yan ng mga Tarem Pangasinan. Pero na, syempre, nandito tayo sa Daang Kalikas, ah, Daang Katutubo. Nakikita natin yung kabundukan ng mga Tarem. Ayan. Alright. Ayan, may gas pa naman tayo. Ayos. Full tank. Ayan, nag full tank na ako kanina. Kasi nga, <laughs> walang gasolinahan dito. Para sakto, makakauwi tayo. Yan! Ang ganda. Ay, maganda. Yan, oh. Kaya lang, kita nyo sa gilid, may mga damo-damo na na sumakop na sa kalsada. <coughs> Yan. Hindi na nalilinisan. O yun, may daan pa dito. Alright. Nasunog nga yung mga puno dito. Nasunog. Kulay brown dito sa bandang left natin. Ayan o. Nasunog. Ayan, nakikita ko na yung mga kabundukan. Yan. Ito yung sinasabi ko. Yan na yung scenic view ng Daang Katutubo. Ayan. Tanaw na tanaw ang kabundukan ng mga Tarem. Ayan, yung iba nagkukulay green na rin. Ayun.
<laughs> Yan oh. Ang ganda. Uh, maganda. Yung mga kabundukan dito. Ayan, kulay green na, kulay green. Nagiging kulay green na rin dito. Sa part dito na bundok dito sa bandang left. Ayan. Okay, picture tayo dito, picture. Yung scenic view ng Daang Katutubo. Ayan. Kaya lang medyo may mga brown kasi nga nasunog. Nasunog yung mga puno dito. Ayan, oh, tumutubo naman na yung mga damo. Nakaka-recover na rin. So ayan yung ating scooter. Ayan. So, so far so good naman yung ating scooter. Oh, ito, ang ganda ng view dito. Ayan oh. Oh. So, dumadami na rin yung mga puno dito sa kabundukan. Ayan. Ah, Burgman natin. So, ayun. Tuloy tayo. Tuloy tayo sa pababa. Ayan. Tuloy tayo sa pababa. Alright. So, may mga nakamotor din dito. Ayan oh. Ah, nagpipicture din sila. Pero napakaganda ng tanawin dito. Ayan oh. Maganda talaga. Yon. Kita nyo naman. Oh. Green fields. So malapit na tayo. Ay, malapit na tayo. Game ulit. Game ulit tayo. Pababa. So malapit na tayo sa tulay. Ayan. Tulay na nagdudugtong sa Aguilar, Pangasinan at mga Taram, Pangasinan. Ayan. Dyan sa bandang baba lang yan. Malapit na, malapit na. Okay. Mahangin na dito, mahangin. May mahangin. Oh, sharp curve. Ah, may pa-sharp curve din siya dito ah. Ayan, nagiging kulay green na oh. Nagiging kulay green na itong bundok dito. Yon. Ba, may mga sharp curve dito ah. May mga daanan din dito oh. Oy, sharp curve, pababa. Uy. May sumusunod sa atin ata. Pero ba't gano'n? Parang may tumutunog. Ay, ito na, ito na. Ito na yung tulay. Ito na ba yan? Ito na ba yan? Oo, ito na nga, ito na nga.
Ito na nga yun. So, may mga tubig na dito. Ah, yan pala. Ah, nakatapak siya sa preno pero sumasayad. Sumasayad. Nakaapak siya, binapakan niya yung preno. Doon sa may sharp curve na pababa. Sumasayad. Ito na. Diretso. Aha. Kaya ba to? Kaya? <laughs> Hirap akyatin yan. Grabe. Ay, mahirap akyatin to. Ah, balik tayo. Delikado. Hindi kaya ng kanyan. <laughs> Hindi kaya ng scooter. Hanap tayo ng iba. Yan, alright. Dito na tayo sa may tulay. Ayan. Ito na yung tulay na sinasabi ko na nagdudugtong sa mga taram. Ayan. Kaya lang, hirap akyatin yan. Malalaking bato. Kawawa yung scooter natin dyan. Pwedeng dumaan dito sa kabila. Ayan. Meron dyan, makikita mo eh. So, yun yung pinanggalingan natin. May daan na pababa. Ayan. Kita nyo, merong sasakyan dyan sa baba. Tapos, ayan, may mga naliligo doon sa part na yon. Dito tayo sa may tulay. Ayan, oh. Kitang-kita natin yung ilog dito. Ayan. Oh, di ba? Bago nating lisanin ito, itong tulay na ito. Ayan, subukan natin bumaba para makita natin. Ayan, baba tayo. Oo, may daanan dito eh. Ayan. Kasi nga, ang hirap ng daan doon sa may tulay. Dito sila bumababa. Ayan. Medyo rough road nga lang. Pero at least kaya pa naman. Hindi naman siya maputik, mabato lang. Ayan. Ay, mabato lang. Ayan. Yan oh. Ayan, nakikita na natin. Umakyat na. Ah, ayun. Ayun, pinagbigyan tayo. Thank you, thank you. Ah, bag, bag, bag. Ah, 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 ah. Alright, so nakababa na tayo. Ayan. Nakababa na tayo. Ito na yung ilog na pinagliliguan nila. Ayan oh.